Pamaa ko sa lamok, anak. Grabe lamok, anak, oh. Wala naman day tay katol, anak. Oo, anak. Wala na tay katol. Nahurot naman din katol na to, anak. Uno din gipamaa ko sa lamok, anak. Grabing lamok, anak, ay. Oo, anak. Pamaak si ma'am. Oh, naay lamok nimo nakitaan. Asa dapit? Asa dapit ang lamok, anak? Itugaan ni mama sa dapit. Na diri ang lamok. Tan-awang lamok. O kaning itom oh. Kani. Suma ka ni anak? Hala. Hala, anak. Hala. Hala, usa ni anak? Hala. Hala, anak. Hala. Nahug. <laughs> Kuan man to, anak, sagbot. Nipilit sa kanang lingkuranan. Oo. Ayan po guys, tinitingnan ni Papi yung dumi na nakadikit po sa upuan. At tigulo nak ni kamang, anak. Yung dumi guys na kumakapit sa upuan, <laughs> tiningnan ni Papi ng maigi. So sabi niya, "Mama, may dumi sa yan sa upuan." Sinabihan po ako ni Papi ngayon. So good morning! Kumusta na po kayong lahat ang inyong araw ng Lunes ngayon? Kumusta? This is a Papi's update na naman tayo guys, mismo sa loob ng tindahan. Naghihintay po kami ng customer. At the same time, nagpahinga din dito guys kasi yan, tingnan po yung labas guys, oh, napakainit. Napakainit po ng labas, mga palangga. So, I love you all. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Mwah. Thank you for watching, everyone. So, yan si Papi guys. Limpiado kainis Papi. Yan, tinitingnan po niya guys yung ano, yung dumi na nakadikit sa upuan. Oh, naay buyog. Naay buyog, no? Tan-awang buyog, anak. Buyog man na, anak. Oo, anak, buyog. Naglupad-lupad ang buyog, nak. You are the dream that can survive. Dan, dan, da, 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 dan, dan, dan. Dan, dan, dan. Da, dan, da, dan, da, da, din. Dan. Eh, tingnan niyo po si Papi guys, oh, nakikinig po sa aking awit. Dan da din da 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 di da din. Giduka naman ni guys. <laughs> Wala oh. <laughs> Tug na. Nagtuo ba na imong sipon na imong sipon nagtuo. Oh, anak. Pahira imong sipon. Nagtuo imong sipon sa imong ilong. Pahira iho. Wala. Naghilak. Naghilak si Sky na.
Naghilak si Sky. Ayan, good morning, good morning. Thank you for always watching, guys. Today is Agosto 18, tuig 2025. So, araw ngayon ng Lunes, guys. Araw ng pangsikay-sikay na naman, guys. So, kami ni Papi, guys, dito lang mismo sa loob ng bahay. Hindi po kami lalabas muna, guys, kasi kuyaw pa kairong bundok, guys. Marami rong ahas. At the same time, maraming mga asong gala. So, kaya si Papi hindi ko pinalabas. Kasi nakasanayan po namin, mga palangga, na pumunta sa bundok. At din si Papi, guys, masayang masaya kapag makapunta po kami sa bundok. So ngayon, hindi pa, mga buwan na siguro, guys, hindi kami nakapunta sa bundok. Dahil po, ayan, ang seguridad namin ni Papi yung aking ano, inaalala, iniisip. Kasi pag pumupunta kami sa bundok, guys, maraming asong gala. At the same time, mayroong ahas. So better, guys, masafety po kami dito sa loob ng bahay. Dito lang muna kami mag-content. So araw-araw magkukuha po ako ng video ni Papi, guys. Bagong-bagong video lahat. Morning, afternoon, and evening. So thank you for watching. This is Papi's Update. I love you all.